Kisaron anak. <laughs> Kisaron anak. Ha? Ha? Kisaron? Kisaron anak. Ha? Kisaron? Kisaron bibi. Kuya Nelly mo? Oo anak, nangasaba. Nangasaba anak. Yes anak. Nangasaba bitaw anak. Oo anak. Kabati ka anak? Nakabati ka bibi? Oo anak, nangasaba anak. Kisa ka na iyang kasabaan anak? Yes anak. Paminawa anak. Paminawag maayo anak. Oo anak. Daghan kay nangaging motor anak no? Kabati ka anak? Ha? Kabati ka anak ko? Say good morning anak. Say good morning to your viewers iho. Pagkagwapos bata nga naghigda sa akong paa oy. Pagkagwapo ni Bibi Papi oy. Pagkagwapo sa bata ko. Gwapuhan na malang pinangga oy. Anong gwapo man is Papi arong adlaw? Gwapo gyud kay nagparayag sa akong paa ang bata ni mama. Puwarting gwapuhan ni Papi guys. Yan, good morning, good morning. As usual mga palangga, nandito pa kami sa tindahan ni Papi. This is the second update ni Papi ngayong August thirteen, two thousand twenty-five. Ayan. Pagkatapos nito guys, papasok kami ulit sa bahay. Para doon kami magtambay kasi wala naman pong customer na dumating. Wala na pong customer na dumating guys. So ayan, babalik kami doon sa sala mga palangga. Ayan si Papi oh. Naglalambing muna sa akin si Papi.
Ayan, naglalambing si Papi sa akin, nag-inhale. Bless mama, anak. Taga Santo. Kaluyan sa Ginoo akong batang gwapo. Pagkabuotan nimo anak, oy. Pagkaparaygo na ni akong anak nga gwapo, oy. Nganong nganong gwapo man ni? Ha? Nganong gwapo ni si Papi? Ha? Kagwapo sa bata nako. Gwapo gid kaayo gyud. Nganong gwapo ni? Ha? Gwapuha gyud sa bata ni mama. Grabeng gwapuha gyud. Kalangas na malas mga motor anak, oy. Kabati ka anak. Langas kaayo anak. Wagi mga batasan anak, oy. Yes anak. Ayan, good morning once again. Nandito pa din kami sa tindahan ni Papi, guys. So mayat maya, ah, babalik kami doon sa ba- sa loob ng bahay kasi ano, magsasaing pa ako mga palangga, hindi pa ako nakasaing. Wala namang customer na dumating. So pagkatapos nito guys, ah, babalik kami sa loob ng bahay. So good morning once again. Uh, thank you for always watching guys. Uh, happy uh, Wednesday to all. So today is August thirteenth, two thousand twenty-five. Mwah! I love you all guys. Ohayo gozaimasu. Good morning. Mama, mama, mama.
Thank you for watching, everyone. Ito lang po muna ang update ni Papi ngayon, guys. Have a peaceful morning. Thank you.